Kahulugan ng madre sa panaginip. Ang panaginip ng isang madre ay kumakatawan sa pagbabagong nagmumula sa ibang anggulo. Kung minsan, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na humingi ng banal na proteksyon, payo at pagkakaisa. Gayunpaman, depende ito sa kasalukuyang sitwasyon. Sa pangkalahatan, ang panaginip ay nasa yugto ng kalungkutan o kawalang kasiyahan. Ang mga damdaming ito ay nauugnay sa masamang trabaho, isang hindi matatag na ekonomiya o mga problema sa pag-ibig. Gayunpaman, hindi lahat ng panaginip na may isang madre ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa problema. Minsan ito ay isang senyales na nagmamalasakit ka sa mga kalagayan ng pamilya. Ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa isang madre? Ito ay nauugnay sa mga kasalukuyang kaganapan, problema o kawalang kasiyahan. Upang maunawaan ang tunay na kahulugan, kailangan mong gumawa ng self-analysis ng realidad ng trabaho o mga emosyonal na pagbabago na sa tingin mo ay darating. May takot kang mangyari. Ang mga sumusunod ay isang listahan ng mga panaginip tungkol sa isang madre at ang mga kahulugan nito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pangit na madre. Ang kahulugan ng panaginip ng isang pangit na madre ay hinulaan ang hindi kasiyahan at stress. Ito ay isang yugto kung saan hindi mo gusto ang iyong ginagawa at gusto mong umalis sa nakagawiang gawain. Bukod pa riyan, itinuring mo ang kasalukuyang problema bilang iyong kasalanan at iniisip mong nawalan ka ng oras sa walang kabuluhan. Kung nanaginip kang makakita ng masamang madre, dapat magbago agad ang isip mo. Gayunpaman, kakailanganin mo ng matalinong payo upang simulan ang paglalakbay at maghanap ng mga bagong relasyon. Subukang palawakin ang iyong social, social circle na may malawak na insight at layunin na mas mahusay kaysa sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang masamang madre. Ang kahulugan ng panaginip ng isang masamang madre ay nagpapakita ng pagkakanulo at masamang kaibigan. Ang pagkakaibigang ito ay maaaring matagal na, ngunit ito ay magbabago at makakaapekto sa iyo. Kung nanaginip ka ng isang masamang madre at amo o may-ari ng negosyo, dapat ay nakabantay ka sa iba. Karaniwan mong pinagkakatiwalaan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang madre na namamatay. Ang panaginip ng pagkamatay ng isang madre ay nagbababala sa pagkamatay ng isang miyembro ng pamilya. Ito ay isang panaginip na mabilis na nagiging isang bangungot at nagpapahiwatig ng pagdating ng masamang balita o kahit na sakuna sa pamilya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang madre na nakaputi. Panaginip ng isang madre na nakasuot ng puti na nagpapakita ng kadalisayan. Ang panaginip na ito kasama ang isang madre ay hudyat din ng pagdating ng problema dahil sa mga maling pangako. Dapat handa kang bumalik sa iyong simpleng buhay, malayo sa material at hindi palaging iniisip ang tungkol sa pera. Bukod dito, ipinapakita nito na kailangan mong bigyang pansin ang pagkain at malusog na buhay na dapat mayroon ka ngayon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang madre sa asul. Ang panaginip ng isang madre sa asul ay nangangahulugang sumisimbolo sa kalmado at espiritualidad. Bukod dito, ito ay nagpapahiwatig na ang problema ay malulutas at ito ay magdadala ng kapayapaan ng isip. Bukod dito, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na inaalis mo ang maraming problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang madre sa itim. Ang panaginip ng isang madre na nakaitim ay nangangahulugan ng isang maling desisyon at naniniwala ka na ang mga mahahalagang bagay ay malulutas nang wala ang iyong intervention. Ang panaginip na ito ay nauugnay sa kumpiyansa na mayroon ka ngayon at hindi mo pinipiling harapin ang katotohanan. Sa kasong ito, kailangan mong gumising mula sa mundo ng pantasya ngayon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang madre sa kulay abo. Ang panaginip ng isang madre na kulay abo ay nagpapahiwatig ng takot. Dapat kang humingi ng payo na makakatulong sa iyo na malampasan ang anumang mga problema na nangyayari. Kapag madalas kang managinip ng isang madre na nakasuot ng kulay abo, ibig sabihin ay haharapin mo ang mga bagong hamon at maghahanap ka ng pinakamahusay na paraan. Hindi ang gumawa ng parehong mga pagkakamali sa nakaraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang buntis na madre. Ang panaginip ng isang buntis na madre ay sumisimbolo ng pagkabalisa sa harap ng isang makabuluhang kaganapan. Ang karanasan sa panaginip na ito ay nagpapakita na mayroon ka mga pagpupulong sa mga taong hindi makaakit ng anumang mabuti. Kung nanaginip ka ng isang buntis na madre, dapat kang mag-ingat sa mga palatandaan ng panganib mula sa iba.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang madre na umiiyak. Ang kahulugan ng panaginip ng isang umiiyak na madre ay sumisimbolo ng paglaya at hamon. Ikaw ay lumalapit sa isang bahagyang hindi komportable na sitwasyon. Ngunit ito ay makakatulong sa iyo palayain ang iyong sarili mula sa stress. Kapag nanaginip ka ng isang madre na umiiyak, nagbababala ito na ang iyong pag-uugali ay nagdudulot ng mga problema. Kung umiiyak at niyakap ka ng madre, hihingi ka ng payo sa mga tao sa tingin mo ay mahalaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang matandang madre. Ang panaginip ng isang matandang madre na nagpapakita ng karunungan, pangangailangan para sa payo, paglaki sa espiritual at pag-iwas sa mga problema. Sa pangkalahatan, kailangan mong humingi ng payo mula sa mga taong may mas mataas na antas ng espiritual. Maaari silang magbigay ng mahusay na patnubay. Kung nanaginip ka na matandang madre, ito ay dahil handa kang makinig sa payo na gusto mong tumulong sa iyo. Ngunit hindi mo ito pinayagan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maging madre. Kapag napanaginipan mong maging madre, nagpapakita ito ng magagandang sandali at swerte. Gayunpaman, kailangan mong lutasin ang mga problema sa nakaraan na laging gustong bumalik sa kasalukuyan. Ipinapakita rin nito na tinatahak mo ang tamang landas, ngunit kailangan mo ng pangako. Kapag naging madre ka, ito ay tanda ng espiritual na paglago at lumayo ka sa masamang damdamin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maging madre ang isang kaibigan. Ang kahulugan ng panaginip ng isang kaibigan na naging madre ay nagbababala tungkol sa pagdating ng kalungkutan o malas. Ito ay depende sa pakikipagkaibigan na mayroon ka sa taong nakikita mo bilang isang madre. Kung ikaw ay isang malungkot na tao at nanaginip na maging isang madre ang iyong kaibigan, ibig sabihin kailangan mong maghanap ng suporta upang mapabuti ang iyong pananalapi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa multong madre. Kapag lumitaw ang isang multo ng madre, nawawalan ka ng kontrol sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay dumating bilang isang paalala ng tunay na kahulugan ng iyong buhay at kung saan ka pupunta. Inaako mo ang buong responsibilidad sa paggawa ng mabuti o masamang desisyon. Kahit na ito ay isang bangungot, ipinapakita nito ang tamang oras para baguhin ang iyong buhay.